Tuloy ang laban ng grupo ng retiradong heneral na kumukwestiyon sa kredibilidad ng nagdaang halalang pambansa. Ito'y kahit diniskwalipika na ng Commission on Elections ang matagal nitong partner sa automated elections na Smartmatic. Hindi nakasali sa bidding ng COMELEC ang kumpanya sa gitna ng hindi pa rin nareresolbang issue ng umano'y panunuhol at dayaan sa pinakahuling eleksyon. Sa panayam ng radyo natin FM Nationwide, sinabi ni retired General Eliseo Rio, dating Undersecretary ng Department of Information and Communications Technology, maituturing itong tagumpay para sa kanilang hanay. Napapanahon na rin umanong isulong ang hybrid na halalan sa sistemang pangungunahan ng mga Pilipino at hindi ng mga banyaga.
Tagumpay na namin yun, no? Kahit hindi sabi ng COMELEC na yung basehan nila ay yung aming mga nakikitang irregularidad noong 2022.
Oh, kasi Oh,
Pero okay na yun. Yung kanilang nakita ay yung live, yung bribery, no, ng past COMELEC commissioner. Eh kung nagawa yan noong 2016, bakit baka hindi nagawa rin niya sa 2022, no?
Para kay Rio at sa grupo niyang September 21 Movement o Storm, dapat pa rin ipaliwanag ng poll body ang ilang telco lag nitong presidential elections. Partikular na hinahanap ng grupong Storm ang 7,985 devices na nagpadala ng boto mula alauna ng hapon hanggang pasado alas 7 ng gabi noong Mayo 9 ng nakaraang taon. Matatandaang sa hiwalay nating panayam sa DZRH Stories, dumistansya ang dating AFP officer nang iugnay ang kanyang grupo sa umano'y destabilization plot laban sa kasalukuyang administrasyon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.